Kamusta mga kasaliksik? Nahahati sa iba't ibang mga klase ang hayop sa animal kingdom. Halimbawa, mayroong mga carnivorous animals. Ito ay yung mga hayop na nabubuhay sa tuwing nakapapatay ng ibang hayop. Karne ang pangunahin nilang pagkain. Mayroon din namang mga amphibians, mga hayop na nabubuhay sa lupa man o tubig. Napakarami pang iba't ibang uri ng hayop, kaya naman napakarami din ng paraan para sila ay magparami. Isang natural na proseso ang pagpaparami ng mga hayop sa wild. Hindi lahat ng hayop ay nanganganak dahil yung iba ay nangingitlog. Kaya naman para sa video natin ngayon ay pag-usapan natin ang 10 kakaibang paraan ng pangingitlog ng mga hayop sa ating listahan. At kung handa ka na ay simulan na natin. Number 10, Cichlids. Sinasabi nila na mas mapagmahal daw ang mga ina kaysa sa mga tatay. Well, depende pa rin naman ito sa sitwasyon. Pero hindi rin naman maitatanggi na sa katawan ng isang ina, kahit anong hayop pa man yan, nagsisimula ang lahat. Kaya naman para sa kaso ng mga isdang cichlids, masyado silang protective sa kanilang mga anak, na kahit mga tatay nito ay wala silang tiwala. Nagsisimula ang proteksyon nila pag ang kanilang mga anak ay itlog pa lamang. Hinahayaan muna nila ito sa labas hanggang ma-fertilize sa tulong ng tatay. Pero sa sandaling ma-fertilize ang mga ito, ay hihigupin nila ang kanilang mga anak para doon manatili sa kanilang bunganga hanggang sa lumaki ito ng ilang mga linggo. Ilalabas niya lamang ito para pakainin, ngunit muli niya na namang hihigupin hanggang hindi pa ito ganoon kalaki para mamuhay mag-isa. Sa loob ng mga panahong ito ay hindi kumakain ang nanay na cichlids, isang napakalaking sakripisyo para sa mga certified na ulirang ina. Number 9, Cuckoo Catfish. Kung gaano kabuting ina ang mga cichlids, ay talaga namang kabaliktaran nito ang mga cuckoo catfish. Ang mga isda kasing ito ay may kaparehang ugali ng mga cuckoo bird. Wala kasi silang balak magpalaki ng sarili nilang mga anak at sa ibang mga isda nila ito inaasa, tulad na lamang ng mga kawawang cichlids. Ang masamang balak nila ay nagsisimula kapag maliit pa ang mga itlog ng mga cichlids. Habang hindi nakatingin ng mga magulang na cichlids ay palihim silang nangingitlog dito.
Kung hindi naman nila ito magawa ay naghihintay sila ng tamang tiyempo kapag hihigupin na ng cichlids ang kanyang mga itlog. Dito na nila ilalabas agaran ang kanilang itlog nang sa gayon masama ito sa mahigop at ang cichlids ang magpalaki nito sa kanilang bunganga. Ang masama pa dito ay mas nauunang lumaki ang mga kuku catfish. Kaya naman ang kasama nilang maliliit na cichlids ay kinakain nila hanggang sila na lang ang matira. Habang walang kamalay-malay ang mga nanay na cichlids na hito na pala ang pinapalaki nila sa kanilang bunganga. Number 8. Gastric Brooding Frogs. Sikat sa dalawang bagay ang mga palakang ito. Una ay dahil matagal nang extinct ang mga hayop na ito ngunit muling nabalik sa tulong ng science. Pangalawa ay nakarinig ka na ba ng mga palakang nanganganak gamit ang bunganga? Ito kasi ang paraan ng mga gastric brooding frogs para palakihin ang kanilang mga anak. Una ay iiitlog muna nila ito. Sa sunod ay kakainin na nila ang mga itlog para sa loob ng tiyan nila ito ma-fertilize. Kung nagtataka ka bakit hindi niya ito nadadigest, ito ay dahil sa kakaibang sistema ng kanilang katawan na kung saan ay pinapahinto ang pagpoproduce ng acid sa stomach sa tuwing may mga itlog na naninirahan dito. Sa mga panahong ito ay hindi kumakain ang mga nanay na palaka at habang lumalaki ang mga itlog nila ay naaapektuhan din ang kanilang lungs at tuluyan nila itong hindi nagagamit. Kaya naman ginagamit nila ang kanilang mga balat para dito huminga. Umaabot ng ilang mga linggo bago nila mailuwa ang kanilang mga anak. Number 7. Suriname Toad. Hindi katulad ng ibang mga uri ng toad, may kakaibang kaanyuan ng mga toad na ito. Mukha kasi silang napipi na ewan at ito ay normal nilang itsura. Ang isa pang kakaibang katangian nila ay kung paano naman nila inaalagaan at pinapalaki ang kanilang mga itlog. Sigurado akong ngayon mo lang maririnig ito. Nag-uumpisa ang lahat sa isang ritual na sayaw ng mga toad bago makipagtalik. At kapag handa na ang lahat ay maglalabas ang isang babaeng Suriname toad ng 60 hanggang 100 eggs. Habang ang lalaking toad naman ay ang magfe-fertilize nito. Kapag fertilized na ang mga itlog ay dito na itutulak ng lalaking toad ang mga ito sa balat at bandang likod ng babae. Sa maliliit na butas na ito mananatili ang mga itlog. Magsisilbi itong bulsa para sa kanila. 4 na buwan ang bubunuin nila rito. At pagkatapos ay makakayanan na nilang makaalis at mamuhay mag-isa.
Number 6. Yellow-bellied Three-toed Skink. Ang mga butiki ay nahahati sa dalawang klase. Ang ganitong klasifikasyon nila ay tinatawag na bimodally reproductive. Ibig sabihin, may mga species ng butiki na nangingitlog pero mayroon din namang mga nanganganak ng gaya sa mamal. Pero may kakaibang pangyayari ang gumulantang sa mundo ng sensya. Dahil noong 2019, sa pag-oobserba at research ng mga evolutionary biologist sa University of Sydney ay may napansin silang kakaiba sa isang three-toed skinks na kanilang pinag-aaralan dahil nakapaglabas ito ng tatlong mga itlog. Pero makalipas ang ilang mga linggo, sa mismong pagkakataon na napisa ang kanyang tatlong mga itlog ay doon din naman siya nagsilang ng isang buhay na butiki. Kinagulat ito ng mga eksperto at tinawag nila itong evolutionary shift. Naniniwala sila na kagaya ng ibang mga species ng butiki, masyadong nagtatagal sa embryo ang itlog, kaya naman dito na rin ito nade-develop at lumalaki sa loob ng tiyan ng babae. At ito ang posibleng eksplanasyon sa kakaibang pangyayari. Number 5. Australian Spider Wasp. Ang proseso ng pangingitlog ng mga insektong ito ay maaaring hindi kaaya-ayang pakinggan para sa iba. Mula sa pangalan nito, ang mga Australian Spider Wasp ay nakilala dahil sa kanilang paghahunting at pagpatay ng mga huntsman spider. Pero hindi para gawing hapunan. Ginagawa nila ito para sa loob ng katawan ng mga huntsman spider lumaki ang kanilang mga itlog. At ang pangunahing hapunan ng kanilang anak ay syempre ang gagamba. Nagsisimula ang lahat sa paghahanap ng mga wasp o putakti ng isang buhay na huntsman spider. Magkakaroon ng isang labanan sa pagitan nilang dalawa. Magiging matagumpay lang kapag na-sting at na-paralyze na nila ang gagamba. Matapos niyan ay mangingitlog sila sa loob ng tiyan ng mga ito. Kapag nawala na ang epekto ng sting ng putakti, ay muli namang makakaalis ang gagamba hanggang sa lumaki ang mga baby wasp sa loob ng kanyang tiyan. Kapag nangyari ito ay kakainin ng mga baby wasp ang vital organs ng gagamba hanggang sa paunti-unti itong manghina. Sa natitirang buhay nito ay isang masalimuot na karanasan ang pagdadaanan ng gagamba bago ito tuluyang maubos at makain ng buo ng insekto na siya rin ang nagpalaki.
Number 4. Seahorse. Alam mo bang natural na sa animal kingdom na walang pakialam ang mga tatay sa kanilang mga anak? Tanging sa nanay lang talaga nila inaasa ang lahat ng responsibilidad. Pero hindi lahat ng hayop ay ganito. Tulad na lamang ng mga seahorse. Hindi lamang sperm cells para ma-fertilize ang kanilang itlog ang kaya nilang ibigay dahil sila rin ang nagpapalaki sa mga ito. Ang babaeng seahorse ay nilalagay ang kanilang mga itlog sa abdominal pouch ng mga lalaking seahorse na kung saan dito maglalabas ng sperm ang mga seahorse para ito ay ma-fertilize. Mananatili ng 24 days ang mga itlog dito para ma-incubate bago isilang. Napakalaking tulong ng kanilang abdominal pouch para sa kanilang mga anak dahil nandito lahat ng kailangan ng mga baby seahorse para ma-develop ang kanilang katawan, tulad na lamang ng mga energy-rich fats at calcium. Kaya rin itong maialis ang mga waste na nagmula sa mga eggs embryo tulad ng carbon dioxide at nitrogen. Kaya naman talagang ligtas ang mga batang seahorse sa pangangalaga ng kanilang ama. Number 3. Sea Turtles. Ang mga sea turtles ay isa sa pinaka-rare na marine reptiles. Umaabot ang buhay nila ng hanggang isang siglo. Nang dahil dito ay mas matagal ang panahon na kanilang hinihintay para tumuntong sa sexual maturity. May mga sea turtles na sa edad na 7 years old ay kaya ng mangitlog, pero mayroon din naman na umaabot ng hanggang 40 years old. Kilala ang mga sea turtles na naglalakbay ng libo-libong mga milya para mangitlog sa mga beach. Hindi pa tukoy kung paano sila namimili ng dalampasigan na pag-iitlogan. Pero kapag nakapili na sila ng maayos na spot, ay naghuhukay sila ng butas na umaabot ang lalim ng hanggang 3 feet. Tinatawag itong body pits. Depende sa species ng sea turtles, nakakayanan nilang mangitlog ng 50 to 200 eggs. Ilang mga linggo itong mai-incubate sa ilalim ng buhangin. At kapag napisa naman ito ay kusa na silang pupunta sa dagat at mamumuhay ng sarili. Ilang mga dekada ay babalik din sila sa dalampasigan kung saan sila napisa para dito din mangitlog. Number 2. Crocodiles. Ilang mga taon ding pinaniwalaan na kinakain ng mga buwaya ang kanilang mga anak. Pero ginagawa pala nila ito para ilipat ang mga baby buwaya mula sa pugad papunta sa katubigan. Sa buong panahon ng paglaki ng mga buwaya ay tanging mga nanay lang nila ang nag-aalaga sa kanila.
Bago mangitlog ang mga buhaya, naghahanap muna sila ng lupa na mahuhukay. Kilala sila na naghuhukay ng ilang mga butas bilang preparasyon sa kanilang pangingitlog. At kapag handa na silang mangitlog ay gagamitin na nila ang isa sa mga butas na kanilang unang nahukay. Dito rin mag-i-incubate ang kanilang mga itlog at babalikan nila ito makalipas ng ilang mga linggo. Kapag malaki na ang kanilang mga anak ay saka lamang nila ito ililipat sa mga lawa o sapa. Number 1. Emperor Penguin. Sa mga uri ng ibon, ang mga penguin lamang ang may unique at kakaibang paraan ng pag-i-incubate ng kanilang itlog. Ang mga Emperor Penguin ay matatagpuan sa mayeyelo at malamig na kontinente ng Antarctica. Taon-taon, libo-libong mga Emperor Penguin ang dumarayo dito para mangitlog. Hindi katulad ng ibang mga ibon, ang mga Emperor Penguin ay hindi na kailangan ng pugad o nest. Kapag nangingitlog ang mga babaeng penguin ay isa lamang, at ang lalaking penguin naman ang nakatoka para mag-incubate nito. Uupuan ng tatay ang itlog habang ang nanay naman ay aalis para maghanap ng makakain. Sa loob ng mga panahong ito ay titiisin ng lalaking Emperor Penguin ang gutom. Umaabot ng 65 hanggang 75 days ang itlog bago mapisa at ilang mga buwan para mapalaki nila ang mga ito. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Totoo namang napakahiwaga ng kalikasan. Sinong mag-aakala na marami palang paraan ang simpleng paglabas lamang ng itlog ng mga hayop? Komplikado pero nakamamangha. Kaya naman hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli, mga kasaliksik. Maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.